Kaya nagdesisyon po ang pamahalaan lokal ng Quezon City na ipasara ang mga tindahan ng lechon doon. Para sa ibang detalye, naroon si Mario Ocampo live. Mari? Tindahan ng lechon, isasara?
Ninya, Jack, 14 nga na tindahan ang ipinasara ng Quezon City LGU matapos ang kanilang ginawang inspeksyon kasama ang City Veterinary Office pati na rin ang Bureau of Animal Industry. Batay nga sa ulat ng City Veterinary Department, na diskubre ang ASF sa routine check na isinagawa kasama ang Bureau of Animal Industry bilang bahagi ng pagtitibay ng food safety measures ng LGU. Dahil nga dito, agad na inirekomenda ang culling o pagpatay sa mga apektadong baboy upang mapigil ang lalong pagpapakalat ng virus. Kinagabihan ng Nobyembre 12, naglabas ng temporary closure order ang Business Permits and Licensing Department laban sa mga apektadong establishmento. Kasunod nga yan ng rekomendasyon ng BAI, CVD at City Health Department. Tiniyak naman ng Quezon City na kontrolado at isolated ang ASF cases sa La Loma at walang banta sa ibang palengke at meat suppliers sa lungsod. Iginiit din ng opisyal na hindi nakakahawa sa tao ang ASF virus at isinasagawa na ang malawakang disinfection sa mga lechonan habang nagtatayo nga ng checkpoint sa mga entry at exit point ng La Loma para maharang ang iligal na paglalabas ng mga baboy. Jack, Ninya?
Marino, hindi ko alam kung nabanggit mo sa report mo. Binanggit ba nila kung gaano katagal yung closure at aabutin ba yung Pasko? Kasi of course, marami nagpaplano na bibili dahil nga Christmas season.
Jack, ayan nga yung inaalala nung mga nakausap natin dito kanina. Kasalukuyan kasi tayong nandito sa Calavinte Street sa May La Loma kung saan narito nga yung mga lechonan na ipinasara. Nakausap natin yung mga tauhan kanina ng iba't ibang mga establishment dito at sabi nga nila hindi rin daw nabanggit sa kanila kung kailan pa sila makakabalik sa pagbebenta ng mga lechon dahil kahapon lang daw ng bandang alas 6 ipinasara ang kanilang mga establishmento.
Oh, so lahat ito, no, Mari, walang nakabukas or merong
Jack?
Natitira.
nakabukas na natitira?
Ninya, ayan nga yung ido-double check natin kanina, no? Pero sa pag-ikot-ikot kasi natin sa kasalukuyan, nakikita natin na karamihan sa mga ito ay talagang totally nagsara at hindi sila operational ngayong araw. At ayon nga sa kanila, napakalaki raw ng nawawala sa kanilang business kapag ganitong nagsasara sila, lalo na't magpapasko.
Oo, so wala tayong balita kung hanggang kailan ang closure na ito at papaano yung kanilang mga stocks dyan.
Tama, Niña. Ayon nga rin sa ibang mga nakausap natin, yung mga may-ari daw ng mga lechonan dito sa La Loma, eh, kausap kanina yung Quezon City LGU para nga makipag-coordinate kung ano yung mga susunod na hakbang para nga muling makabalik sila sa operasyon dahil nga inahabol nila rin yung benta sa Pasko. At ayon nga rin sa kanila, eh, babalikan pa raw sila preferably bukas ng mga taga Quezon City LGU kung ano yung gagawin.
Last question na, Mari, natanong mo ba magkano ba ang presyohan ng lechon dyan ngayon? Kasi I'm sure pag nagkaroon ng kapos sa supply, definitely tataas yan. Natanong mo ba magkano nag-range yan para eventually mako-compare natin yan pagdating ng siguro mga December?
Jack, kanina sa pagtatanong natin, yung iba-iba kasi yung presyo kada tindahan. Meron dito na 10,000 daw yung pinakamura nila, while yung pinakamahal is 85,000, sabi niya. No, samantala yung ilang tindahan naman, 9,000 to 20,000 daw yung ibinebenta nilang lechon.
Oh, ano yung 85,000, Mari? Curious ako. May 85,000?
Tama, Niña. Yan nga yung sagot kanina rin ng isang tauhan ng lechonan. Maski nga rin tayo nagulat kanina nung sinabi yung 85, no? Pero meron daw talaga silang ibinebentang ganon. At meron nga rin daw sila na benta sana niyan ngayong magpapasko, may nagpa-reserve rin daw. Pero ayun, kabilang din yun sa mga ire-refund nila na sa kanilang mga customer dahil hindi pa nga sure daw kung hanggang kailan sila magsasara.
Okay.
All right. Maraming salamat, Mari Ocampo.